Ito ay isa sa mga nakakatakot na nilalang mula sa Dark Continent. Sa loob ng daang-daang taon, ang sangkatauhan ay nagsikap makuha ang maraming kayamanang nakatago dito. Sa daang-daang ekspedisyon, lima lamang ang nakabalik ng buhay. Bawat isa'y nagdala ng mabigat na sumpa sa sangkatauhan na kilala bilang Five Threats. Isa sa mga pinakamasaklap dito ang zobae Disease. 50 taon na ang nakakalipas, ang Kukanyu Kingdom ay nagdala ng ekspedisyon upang makuha ang medallion, isang alchemist plant. Ang halamang ito ay may kakayahang gawing ginto ang mga metal o gumawa ng elixir ng immortalidad. Sa kasamaang palad, nahawa ng zobae ang mga miyembro ng ekspedisyon bago sila makabalik. Anim lamang ang nakaligtas at isa sa kanila ang ikinulong para sa pag-aaral ng asosasyon. Ang zobae ay tinatawag na immortality disease dahil hindi nito pinapatay ang host ngunit pinipilit silang mabuhay sa pagkain ng sariling laman. Unti-unting nawawala ang kanilang pagkatao. Kung ang isang banta na ito ay makarating din sa non-world, mahihirapan silang i-infiltrate ito dahil sa mabilis na pagkalat ng virus. Di gaya ng sa Chimera Ant, ang mga infected ay kakalat lalong-lalo na sa mga madaming tao na tila magkakaroon ng zombie outbreak sa Hunter Universe.
Sa kailaliman ng underground basement ng International Permit Agency Headquarters, maraming mga kakaibang hulma ng katawan at nakakatakot na mga bangkay ng tao na biktima ng limang banta o five threats ng Dark Continent na mga nilalang na galing sa Dark Continent ang nakita sa mga higanting tubo na salamin. Ang International Travel Permit Agency ay isang pangkat ng magkakaibang samahan na nagre-regula sa paglalakbay sa Dark Continent at pinapatakbo ng direkta sa ilalim ng B6 na dating B5. Napaliwanag na natin kung sino ang mga B6 sa video natin na may titulong Hunter x Hunter, Sino si Don Freecss? Si Steiner ay isa sa pinakamataas na ranggo ng mga individual na International Permit Agency matapos na aprobahan ng B6 ang ekspedisyon ng Kakin sa Dark Continent. Tungkulin niyang kumilos bilang gabay ni Beyond Netero at siya din ay bagong itinalagang Deputy Secretary ng International Permit Agency ay pinayagan ng isang maliit na paglilibot sa naturang establishmento at binigyan ng isang kopya ng Journey to the New World o paglalakbay sa bagong daigdig na nagpapaliwanag ng iba't ibang mahalagang impormasyon sa Dark Continent. Pagkaraan ay nakapanood si Steiner ng isang kopya ng isang DVD na ipinakita ni Isaac Netero sa Zodiac Sign at pagkatapos ay nagbasa siya ng higit pa sa impormasyon ng paglalakbay. Sa impormasyon ng bagong mundo, ipinapakita ang mga kakaharaping limang banta o five threats. Ayon sa mga impormasyon niyang nabasa, naniniwala siya na hindi dapat ang sangkatauhan ay pumunta o bumalik pa doon sa Dark Continent. Gaano nga ba kadelikado ang limang banta o five threats? Bibigyan ko kayo ng paliwanag sa pagraranggo ng mga panganib. Umpisaan natin sa pinakamababang class, Class E.
Ang babala sa mga sibilyan ay kinakailangan ngunit ang sitwasyon ay hindi seryoso. Class D. May ilang kaso na individual na mapanganib ngunit hindi kinakailangan madaliin. Class C. Ang mga agarang hakbang ay kinakailangan ngunit sapat ang lokal na tugon. Class B. Ang agarang pag-ubos ay kinakailangan sa mataas na gastos at mataas na peligro. Kinakailangan ang international na tugon. Class A. Ang agarang pag-ubos ay kinakailangan ngunit ang pamamaraan ay hindi sigurado. Mahalaga ang pandaigdigang kooperasyon. Ngayon alam na natin ang ranggo ng banta base sa class nito. Mga nilalang sa Dark Continent. Ang mga Chimera Ant ay lubhang mapanganib na mga insekto na may quarantine level 1. Kilala rin bilang gourmet ant dahil sa maingat na pagpili ng kanilang pagkain. Mayroon silang masarap na gana sa pagkain at maaaring ubusin ng maraming beses ang kanilang sariling timbang sa loob ng isang araw. Ito ay hindi bihira para sa Chimera Ant na puksain ang kanilang ginustong mga species. Sa pangkalahatan, ang Chimera Ant Queens ay hindi nagiging mas malaki kaysa sa 10 sentimetro. Ngunit ang napakalaking Chimera Ant Queens higit sa 2 metro ang taas ay matatagpuan sa Dark Continent. Ang Hunter Association ay inuri ang kolonya na pinamumunuan ni Meruem bilang banta sa antas na Class B. Eye. Ang Eye ay isang gaseous life form at isang misteryosong nilalang at isa sa limang banta o five threats na sinasalubong ng sangkatauhan sa Dark Continent. Nakatira ito sa timog kanluran ng Lake Mobius. Ngunit ang ilan sa mga biktima nito ay natagpuan din sa kilalang mundo. Hindi gaanong nabanggit ang tungkol sa mga kakayahan ng Eye. Ngunit sila ay may kakayahang pumatay ng mga tao dahil may natagpuang mga biktima sa kilalang mundo. Ayon sa mga panganib na nilista sa listahan ng pagsusuri ng Hunter, ang Eye ay nagkakahalaga ng isang antas ng banta ng Class A na mataas kaysa sa Chimera Ant. Brion. Brion o Botanical Weapon ay isang misteryosong nilalang at isa sa limang banta o five threats na sinasalubong ng sangkatauhan sa Dark Continent. Matatagpuan ito sa lungsod ng Labyrinth na halos 400 kilometro mula sa gilid ng isang kagubatan sa norte ng Lake Mobius. Hindi gaano nalalaman ang tungkol sa mga kakayahan ni Brion. Ngunit ayon kay Ging Freecss, ang antas ng banta nito ay A. Ang kasalukuyang chairman ng Hunter Association na si Cheadle Yorkshire ay nagpahayag na ang ranggo ng panganib nito ay Class B+ na mas mataas kaysa Chimera Ants. Zobae Disease. Ang Zobae Disease na tinatawag ding The Immortality Disease o simpleng Zobae ay isang mahiwagang sakit at isa sa limang banta na ang sangkatauhan ay nakilala sa Dark Continent. Maaari itong makita sa timog silangan ng kilalang mundo. Humigit kumulang 50 taon na ang nakalipas, ang Kukan U Kingdom ay nagsimula sa isang ekspedisyon sa Dark Continent na naghahanap para sa halaman ng Alchemical Medallion. Sa tulong ng isang pangkat ng mga hunters na ginabayan ni Beyond Netero, naging matagumpay sila sa pagkuha nito. Gayunpaman, sa pagbalik ng paglalakbay, Ang grupo ay nawala sa kanilang daan, nagawi sila sa maling ruta at ang iilan sa mga miyembro nito ay dinapuan ng sakit na galing sa zobae. Sa buong pangkat ng ekspedisyon, kasama ang mga hunters, tanging si Beyond at limang iba pa ang nakaligtas. Sa pagtatapos ng ekspedisyon, ang halaman ay nalanta at namatay. Hindi gaanong kilala ang tungkol sa sakit na zobae. Ayon kay Ging Freecss, ang antas ng banta nito ay A o B. Ang kasalukuyang chairman ng Hunter Association na si Cheadle Yorkshire ay nagpahayag na ang ranggo ng panganib nito ay B+ na mas mataas kaysa sa Chimera Ant. Ang sakit ay tila may mataas na rate ng pagkamatay at sa lahat ng mga miyembro ng ekspedisyon na kumontrata nito, isa lamang ang nakaligtas at tanging kilalang nakaligtas. Ang tanging kilalang nakaligtas ay isang hunter na nawalan ng kakayahan upang mabuhay ng lubos na sapat sa sarili at nang walang sustansya sa loob ng maraming taon, na halos wala na itong kamatayan. Siya ay nabubuhay sa pamamagitan ng pagpapakain sa sariling laman at ang sakit ay nagpapabilis sa pag-regenerate ng kanyang mga tissue. Ang kanilang pag-iisip ay nahawaan ay malamang na maapektuhan ng labis. Posible rin na bukod sa iba pang mga sintomas ay nagiging madilim ang kulay ng balat nito. Hindi pa rin alam kung paano nakakahawa ang sakit na ito at ito ay wala pang lunas sa ngayon. Hellbell. Ang Hellbell o Twin Snake ay isang misteryosong itsurang ahas at isa sa limang banta o five threats na nakatira sa mga swampland na matatagpuan sa timog ng Lake Mobius sa Dark Continent. Ang Hellbell ay isa sa nilalang tulad ng ahas na may dalawang buntot. Ito ay malaki, may itim na bukol kung saan ang dalawa nitong buntot ay naghiwalay na kahawig ng isang kampanilya o bell kung saan nakuha nito ang pangalan nito. Sinasabi na ang Hellbell na kapag maging biktima ka nito, ikaw ay magkakaroon ng pagnanasang magpakamatay. Ayon kay Ging Freecss, ang antas ng banta ng Hellbell ay B+. Gayunpaman, ang kasalukuyang chairman ng Hunter Association na si Cheadle Yorkshire ay nagpahayag na ang ranggo ng panganib nito ay naitaas mula sa B+ hanggang sa A na mas mataas pa kaysa sa Chimera Ant. Noong nakaraan, nang dumating ang Federation of Ochima sa teritoryo nito, nagawa ni Hellbell na lipulin ang 99% ng kanilang mga puwersa. Naiwan lamang ang 11 na nakaligtas, isang patunay sa kapangyarihan nito. Pop. Ang Pop ay isang mahiwagang hayop na nagpapakain sa mga tao at pinapanatili ang mga ito bilang mga alagang hayop. Isa sa limang banta o five threat. Nakatira ito sa isang bundok sa Dark Continent sa kahabaan ng hilagang silangan ng baybayin ng Lake Mobius. Ngunit ang ilan sa mga biktima nito ay natagpuan din sa kilalang mundo. Hindi pa alam ang itsura ni Pop, ngunit tila isang ugat ng halaman na nakatusok sa bungo ng mga biktimang tao.
Nagpadala ang Bigeo Union ng 1,000 katao sa isang ekspedisyon sa Dark Continent. Dumaan sila sa hilaga ng Lake Mobius at nakakuha ng ruta sa loob ng mga delikadong bundok. Natagpuan nila ang isang bihirang mineral na tinatawag na Unmanned Rock na kapag lumubog sa tubig, kahit na isang maliit na kwintas, maaari itong makabuo ng 20,000 kilowatt ng kuryente para sa isang buong araw. Sa kasamaang palad, para sa kanila, ang lugar na iyon ay teritoryo ng PUP na sinira nila ng walang kahirap-hirap. Naiwan ang 7 nakaligtas. Ang ilan sa mga biktima nito ay natagpuan din sa kilalang mundo at lihim na nakaimbak sa basement ng International Permit. Ayon sa mga mapanganib na nilalang na inilista sa listahan ng Hunter Association, ang PUP ay nagkakahalaga ng isang panganib sa ranggo ng Class A na mas mataas pa kaysa sa Chimera Ant. Ang mga biktima nito ay lumiliit sa laki ng kagaya sa manika at lahat ay may isang antler na nakadikit sa kanilang ulo. Ang buong pamagat ng nilalang na ito ay mababasa ng A Trade-off Between Life and Pleasure na maaaring nag-uugnay sa mga kakayahan nito at sinasabing may kakayahang umamo ng mga tao. Sadyang lubhang mapanganib ang kakaharapin ng mga tao na nagbabalak pasukin ang Dark Continent. Ang ekspedisyon ay walang kasiguraduhan na magiging matagumpay. Ilan sa mga karakter na kasama sa ekspedisyon ang sa tingin nyo ay mabubuhay at makakabalik? Sa susunod na video, tatalakayin natin ang mga karakter na kasama sa Dark Continent.